Tuhong Mamamayang Liberal Party List Representative na si Leila de Lima, inirereklamo ang ilang prosecutors hinggil sa kinakaharap na drug case at reklamong grave misconduct at gross ignorance of the law. Inihain ho yan sa Department of Justice. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Pormal nang inirereklamo ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima ang ilang prosecutors ng Department of Justice kaugnay sa kinaharap nitong kaso may kinalaman sa iligal na droga. Inihain ngayong araw ng kanyang abogado na si Attorney Dino De Leon ang isang letter complaint laban sa 10 prosecutors dahil sa umano'y grave misconduct at gross ignorance of the law. Ayon kay Attorney Dino De Leon, hiling ni Congresswoman Leila de Lima na mapaimbestigahan partikular sina Provincial Prosecutor Ramoncito Bienvenido Ocampo Jr., City Prosecutor Antonio Tuliao at iba pang mga kasama. Naniniwala ang kanyang kampo na ang mga inirereklamong prosecutors ay sangkot sa umano'y naranasang political persecution ng mambabatas.
Ito yung formal complaint against the prosecutors involved in the political persecution of Leila de Lima for grave misconduct and gross ignorance of the law. No? Ito ay isang letter request for a formal investigation addressed to Secretary Jesus Crispin C. Remulla. Ang nirereklamo dito ni Congresswoman Leila de Lima, yung 10 po na kasama doon sa panel of prosecutors na aming pinaniniwalaan na naging involved at nagpagamit, at hindi lang nagpagamit kundi nanguna sa political persecution ni Leila de Lima.
Magugunitang binawi naman ng panel of prosecutors ang kanilang motion for reconsideration na layon sanang baliktarin ang acquittal sa drug-related case ni Congresswoman Leila de Lima. Ngunit nanindigan ng kanyang abogado na ang ginawang aksyon ng mga prosecutors ay hindi makapagpapabago sa naranasan at naging epekto nito sa mambabatas.
Well, unang-una, no, yung mere withdrawal nila does not cancel out the fact na pinersecute si Leila de Lima at nakulong halos 7 taon using the awesome powers and entire machinery of the state dahil lang siya ay nagsasalita laban sa marahas na giyera sa droga at iniimbestigahan niya yon nung siya ay chairperson pa lamang ng Committee on Justice sa Senate of the Philippines or sa Senado nung siya ay senador pa lamang.
Iginiit pa ni Attorney Dino De Leon na hindi umano ligtas para sa mga Pilipino kung mananatili ang ganitong mga kilos ng prosecutors na ginagamit ang posisyon para sa umano'y political persecution.
All of us are not safe if there are prosecutors who use their office to Politically persecute citizens and then at the same time who use the massive resources of the state to attack civilians and to gun them into submission and to silence dissent.
Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.